Hello guys, so good morning. Yan, it's Monday morning today. It's four o'clock in the morning. Yan. Gumising tayo ng maaga para mag-ayos ulit ng laptop. Eto, mayroon tayo ditong Lenovo laptop. Ayan, Lenovo laptop. So this is Lenovo Lenovo V three three zero dash one five one K B. Alright, so yan. So yan, pinaka-model niya, ano. Ayan. Yun, di ba? Lenovo V thirty V three three zero dash one five one K B. Alright. So ano ba yung problema ng Lenovo laptop na to? Tingnan natin. So binuksan ko na to dati. Then nasolve ko yung problema. Siyempre gusto ko na mai-share sa inyo. Ayan, so if you are new into my channel, so please don't forget to subscribe. Pa-like na din at pa-comment na lang kung mayroong kayong mga katanungan that sasagutin natin. Pa-hit na din ang notification bell para at least updated kayo sa lahat ng mga videos na meron tayo na i-upload natin. Yan. Power on na natin. Ayan, nag-power on na siya. Then, yan, nag-respond na din. So, tingnan natin ano yung mangyayari sa kanya. Sa Lenovo laptop, ayan. Mm-hmm, okay. Nag-admin. Then, wala na. Hanggang doon na lang siya. So, yung, yung dati kasi, uh, sabi ni customer, maglo-logo lang daw ng Lenovo, yun lang. Then, nagbo-blue screen na. Ano, so, nagbo-blue screen na. Ito naman, naayos ko na siya. Ngayon, ito naman yung nangyayari sa kanya. Ayan. So, paano ba yan i-solve? O, di ba wala na, oh. Wala na, kahit anong gawin mo, wala na. Wala na siyang display, pero, ayun. Ayun, tumunog pa din, oh, di ba? Imposible naman na L C D yon. Kasi nag-display nga. Tama ba? Graphics I C kaya? Tingnan natin. Di ba tumunog siya? Ayan, oh. Ayan. So, sige. Power off natin. Long press. Ayun. Shutdown na siya, guys. So, ayan. Buksan natin ang loob. Alright.
Ayan guys, so secret reveal na to, ano? <laughs> Wow, secret reveal na pati. Ito, so yun ha. Uh, huwag nyo nang i-skip yung ads. Ano, kung sakaling natulungan kayo ng video na to, so huwag nyo nang i-skip ang ads. Para at least matulungan nyo din ako at ma-motivate pa ako na gumawa ng maraming videos. Alright? So na makaka- makakatulong sa bawat isa sa atin. Yan. So, nilagyan ko lang siya ng apat na tornilyo. Then, yun. So, nasira yung program nito. No? Nasira to the point na nagbo-blue screen na siya. Kasi ganun lang nga yung nangyayari palagi, sabi ni, sabi ni customer. Oops. Ba't ayaw nitong sumama? Mm-hmm. Ayan. Hirap naman baklasin ito. Hindi ko alam may lock pala yun doon. Di ba? Yan. Yan, tanggalin na natin yung back cover niya. Ito na. Alright. Yan. Mm-hmm. So, dahan-dahan lang. Kasi yung kabila nakasabit, ano. So, dahan-dahan lang kasi ito napuputol yan. Yan. So, nakasabit kasi yan doon sa kabila. Kaya, kailangan dahan-dahan yung paggagawa natin, ano. Ito guys, ito yung kanyang loob. So, actually, uh, kagabi, ang dumi nito, nilinisan ko yan din. Yan. Inano na din natin yung thermal paste niya para sa ano, sa processor. So, nilinisan natin. Wala pa din. Nag-ano tayo ng C M O S battery, wala pa din. Ganun pa din. Then, nagtanggal tayo ng battery, nag-direct tayo. Wala pa din. Ganun pa din. Tinanggal natin yung kanyang H D D, nagpalit tayo. Wala pa din. Ganun pa din. Then, ito na yung pinakang ano niya, problema. Ito, binaklas ko na to guys. So, tinanggal ko yung kanyang mem-, uh, yung kanyang battery. Yan. Tinanggal ko yung kanyang battery.
<clears throat> Ayan. So, ganun lang yun guys. Tanggalin yung battery. Ah, I mean, iangat lang yung battery. Tanggalin niyo yung keyboard. So, sometimes kasi hindi natin ina-expect keyboard pala yung problema. So, ito yung problema nito guys. Ayan, tanggalin ko na siya ha. Ayan. So, na-i-message ko na din si customer. Sabi ko, yun, nag-blue screen siya, kagaya ng encounter nyo. So, nag-reprogram. Then, the same time, nagpalit ako ng thermal paste yun. Para hindi na siya masyadong mainit or at nilinisan ko na din para yung performance niya bumalik sa dati. So, ganun yung sinabi natin kay customer. Right. Then, sabi ko din, kailangan magpalit ng keyboard kasi defective siya. Ayun, di ba? Defective na kasi yung keyboard. Ito. Ayan. I-open natin. Ayan, sana nakikita ninyo. And power on. Ayan, power na. Then display. Ayan, walang problema ang ano niyan, ang L C D niyan kasi meron naman display. Kung sa graphics naman, bibihira yung Lenovo na magka-problema sa graphics. Kaya bago nyo bungkalin lahat, bago kayo mag-test sa board ha. Bago kayo mag-test sa board, yung mga technician natin dyan, try nyo munang tanggalin yung ibang parts. Baka nandun lang yung problema. Kagaya nito. Tinanggal ko lang yung parts niya, yung keyboard niya, then okay na ulit. Diba? Pero, nireprogram ko na siya. Uh, gumamit ako ng external keyboard. So, normal yon na palaging nangyayari na nagkakaproblema talaga ang keyboard ng mga Lenovo laptop. Especially yung may mga power button. Akala nila dead board or dead, dead system or dead na yung laptop, pero power button lang pala yon. Sa keyboard lang pala yung problema. <clears throat> Ito. Alright. Wala na. Antayin lang natin. I-recover lang yan. Ayan o. Oh. So, kung nakikita niyo, ayan siya o. Oh. Ayan o. Ayan ang logo niya. So, yung nangyari dito, Yung brightness and contrast niya kasi, yun yung may problema na sa keyboard. The same time, yung iba din, not functional na din. Kagaya nito, asa na ba yung brightness nito? Ito, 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 yan. So, ito, ito, yung negative or minus sign. So, ito yung pinakang problema. Kaya yung brightness bumababa hanggang sa mag-black siya. Hanggang sa hindi natin makita. Yan, ano po. So, balik natin sa dati. Medyo malabo na guys. So, nagtataka, nagtataka nga ako, ganito ba yung settings ni customer? So, then, yun, hindi naman pala. Sa keyboard lang pala. Pinahirapan ako nito kagabi guys. Then, ito. Hindi ko na kayo papahirapan pa, ano, hindi ko na kayo papahirapan pa sa kakahanap ng problema, kundi, ito na guys. Right. Nangangamoy na yung ano, sinaing, tutong na. Alright, ayan. Lagay tayo, insert tayo ng keyboard. Type tayo ng display. <clears throat> Display settings. Medyo, medyo malabo ha, kasi yun nga brightness and contrast niya, or yung brightness niya, masyadong bumaba. Ito. Ito, nag-zero siya, oh. Tingnan mo. Buti nga, nakikita pa natin. Ito siya, oh. Ayan, oh. Yan, di ba? Ayun. Lumiliwanag na ang buhay. Ayan. Alright. So, pag ganun ha, uh, nangyari to sa akin uh, dalawang beses na. So, binungkal ko yung board, tiningnan ko, sabi ko baka graphics I C. Ayun, pangalawang beses na ito nangyari, ngayon lang ako nakapag-documents. Kaya ayun, tanggalin muna yung iba, then tiyagaan, antayin na mag-load siya. Then, that's it. Kapag natapos na, so, makakapag-conclude kayo niyan. Tingnan nyo din, mag-insert din kayo ng external keyboard para at least uh, uh, external monitor para at least malaman ninyo kung saan ba talaga yung problema. Ang pinakang ano kasi dyan, basic, is troubleshoot to troubleshoot first the problem. So, pag-isipan mo kung bakit ganon, bakit ganyan. So, try mo yung iba't ibang pamamaraan na natutunan mo. Kung hindi mo naman ano, uh, hindi mo naman alam, so manood ka ng video sa YouTube. So, mga ganong bagay, ano. So, yan. So, problema yung keyboard, kailangan talagang palitan ng keyboard or else, otherwise, gagamit sila ng external keyboard. Alright, ayan na guys. So, yan. So, sana may natutunan kayo guys. Ano, sana may natutunan tayo kung paano ba um, mag-resolve or mag-solve nitong hanggang display lang ng Lenovo, din the same time nagpa-blackout na siya. Ito na yung solution. Ano po? So hindi ko naman sinasabi ito yung pinaka the best solution sa lahat ng problema ng mga ganong bagay. Pero isa ito sa mga solution. Ano, try to check everything bago kayo mag-board checking, bago kayo mag-board level. Right, so yan. Thank you so much. This is always your Kotech, Alden Altamarino. Signing off. Peace out, guys. Pa Pa-subscribe naman, ano, kung mayroon kayo natutunan. Pa-subscribe naman, guys. Ayan. Then, paano na din ang ano natin. Please don't forget to skip the ads. Ano. Uh, uh, don't forget pati. So, please don't skip the ads para at least matulungan nyo din ako. Ano. So, yun. Uh, huh? Medyo matagal na tayo sa industry ito. So, yun. Tulungan nyo naman ako para matulungan ko din ulit kayo. Yan. Alright. So, maraming maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Pakiano na din. Uh, nag-stream ako nito. Pa-support na din. Ano po? Pag nakita nyo may stream ako, pa-support na din. Uh, ano nyo na lang, mag-watch lang kayo din. Yun. Hayaan nyo na yung laptop nyo. Kahit hindi kayo mag-comment, okay lang. Yan. Thank you. Good morning.